Bakit nga ba biglang nalulumpo ang ating mga alagang manok? Anong sanhi nito? Anong gamot nito? At maaari ba itong iwasan? Isang maiksi at kumpletong paliwanag ang ating hatid dito sa
Ben Backyard!
Ang Marek's ay lubhang nakakahawang sakit na laganap sa iba't ibang uri ng manok. Ito ay sanhi ng alpha herpes virus na nailalarawan sa pamamagitan ng tumor sa mga nerve at mga organ na humahantong sa mga sintomas tulad ng paralysis at pagbaba ng timbang. Ang virus ay kumakalat sa pamamagitan ng feather follicles, dander, alikabok na maaaring ikalat ng mga nahawang manok. Maaari din itong makuha sa mga kontaminadong gamit tulad ng kainan, inuman at sa mga damit kapag humawak tayo ng mga nahawang manok. Ano nga ba ang mga sintomas nito? Mga senyales ng neurological paralysis ng mga binti, pakpak o leeg, panginginig ng ulo at irregular pupils o pagkabulag. Mga tumor, pagbubuo ng mga tumor, lymphomas sa iba't ibang organ, kalamnan at balat. Nariyan din ang depresyon, pagbaba ng timbang, anemia at pag-unti ng itlog. Paano nga ba ito maiiwasan? Unang-una, ang pinakamabisang gawin ay ang magbakuna sa unang araw ng edad ng sisiw. Ugaliin nating linisin ang mga area o kulungan. Mahigpit na biosecurity para maiwasan ang pagkalat ng virus. May gamot ba ito? Ang nakakalungkot na sagot ay wala. Kaya kapag nakitaan ng sintomas ang iyong manok ay ihiwalay agad ito upang hindi makahawa. Dahil habang nabubuhay ito ay dadalhin nito ang virus sa kanyang katawan. Kaya naman, bago tayo bumili ng manok ay alamin muna natin kung may bakuna ba ito o wala. Dahil sa huli, tayo pa rin ang talo. Hindi lang manok ang nawala sa atin, pati na rin ang pera at panahon na ginugol natin. Kaya sana naman ay may natutunan ka. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito muna tayo. At ito
ang Ben Backyard!